Okay, kung bago ka pa lang sa pagbabarko, ito ang pangatlong bagay na dapat mong malaman. Huwag na huwag mong sasabihin sa kahit kanino ang iyong mga plano or mga gusto dahil magkakaroon lang sila ng tsansang manabotahe, hahadlangan nila yung plano mo. Totoo yan. Nangyayari yan dito sa loob ng barko. Pwede ka nilang siraan or ano paman, basta mapipigilan lang nila yung plano mo. Kaya bago mo sa kanila sabihin ang iyong plano, ang iyong gusto, siguraduhin mong abot kamay mo na para hindi na sila makakahabol. At ang video na ito ay para lamang sa mga baguhan sa pagbabarko. Kaya kung matagal ka nang nagbabarko at marami ka ng karanasan, malamang alam mo na to at hindi ito para sa iyo.